Pag-aaralang mabuti ng mababang kapulungan ng Kongreso ang panukalang ipagpaliban ang 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Ali.
Pero humirit naman ang isang kongresista na dapat daw ikonsidera ng Kamara sa pagbusisi nitong panukala na to, yung nauna ng linabas ng desisyon ng Korte Suprema na dapat gawing permanente ang petsa ng halalan para dito.
Sang-ayon naman ang isang mambabatas dahil nabawasan umano ng isang taon ang termino ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay dahil makailang beses na rin po itong na-postpone. At para bigyan po tayo ng linaw sa report na yan, kunin natin ang live report ni Vic Somintac. Vic?
Alex at Ali, nais pakialaman muli ng mga kongresista ang schedule ng barangay election sa ating bansa na nakatakdang isagawa sa Disyembre ng taong 2025. Dahil dito ay nagpasa sila o naghain na ng isang panukalang batas para muling pakialaman o baguhin ang petsa ng halalang pambarangay at sangguniang kabataan. Susuriing mabuti ng Kamara ang panukalang postponement ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE na nakatakda sa December 1, 2025, 6 na buwan matapos ang 2025 midterm elections.
So ako po, we need to give them ample time to be able to do their mandate.
Sinabi ni House Deputy Majority Leader at Isabela Congressman Faustino Dy. na suportado niyang sinusulong sa Kamara na pagpapaliban sa BSKE. Bago naging kongresista, nagsilbi rin bilang barangay chairman sa lalawigan si Dy.
Ako po, we need to give them ample time to be able to do their mandate.
Sa panukalang BSKE postponement, isinusulong ni Congressman LRay Villafuerte na ilipat sa October 2026 sa halip na sa December ng 2025 idaos ang barangay polls dahil nabawasan ang termino ng mga kasalukuyang nakaupo sa barangay na nahalal lamang noong October 30, 2023.
So ako po, we need to give them ample time to be able to do their mandate. But of course, there was a SC decision regarding this. No po? So we have to study kung ano po yung desisyon ng Korte Suprema.
Sinabi naman ni House Deputy Majority Leader Tingog Party List Representative Jude Acidre na dapat ikonsidera ng Kamara sa pag-aaral ng panukala ang ruling ng Korte Suprema na dapat gawing permanente ng petsa ng BSKE.
Maganda na may mga nagsusulong na ng batas para mas mabigyang linaw pa kung ano yung mas Constitutional na pamamaraan para maresolba natin parehong problema ng saktong oras para maglingkod ang ating mga lingkod barangay.
Sang-ayon naman dito si House Assistant Majority Leader at Manila Congressman Ernix Dionisio. Sinabi ng opisyal na nabawasan ng isang taon ang termino ng mga kasalukuyang BSKE officials dahil makailang beses ding napospone ang barangay at sangguniang kabataan election.
Oh, instead of focusing on helping the community or doing their job and mandate, ay wala, nakatutok na lang sa susunod na eleksyon. That is the sad reality of politics, hindi lamang sa nasyonal, lokal, pati sa baranggayan. Oh, lagi na lang tayong kampanya, lagi na lang sino mag-uuntugan. Kaya nga siraan na ng siraan eh. That is the sad reality of having a short term in all positions.
Alex at Ali, kung matatandaan na batay sa record, nasira ang schedule ng eleksyon ng Sangguniang Kabataan at ng mga barangay officials noong 2019 nung magpatibay ng batas ang Kongreso na dapat itong ipagpaliban at sa halip ay gaganapin sa 2020. Dahil noong 2019, ang rason na ginamit nila ay katatapos lamang ng midterm elections. Kaya iminove nila ito ng 2020. Pero pagsapit ng 2020, muli silang nagpatibay ng isang batas at inurong ilan nito ng isang taon o dalawang taon at gaganapin sa 2022. Nagkataon naman noong 2022, katatapos din ng national elections. Ang ginawang rason uli, katatapos ng eleksyon, dapat na i-move uli ito ng isang taon, kaya nagpatibay sila ng batas na dapat isagawa ng October 2023. Pagsapit ng October 2023, minove na naman nila ng December ng 2023, dito na nakialam ang Korte Suprema na sinasabing yung pinagtibay na iurong ng December 1, 2023 ay unconstitutional at ibinalik ng Korte Suprema doon sa orihinal na dapat isagawa ang eleksyon noong 2023 ng October 30. Kaya doon na halal itong mga kasalukuyang opisyal ng barangay at sangguniang kabataan. Pero kung susumahin, dahil na-elect sila ng 2023 at magtatapos ng 2025 ang kanilang termino, kulang nga ng isang taon. Pero doon sa desisyon ng Korte Suprema, thereafter ng 2025, tig tatlong taon isasagawa ang eleksyon. Iyon ngayon ang gusto nilang i-challenge kung yung desisyon ng Korte Suprema sa panibagong pagpapatibay ng batas na i-postpone uli ito ay kung papasa sa Korte Suprema, Alex at Ali.
O, so, sa madaling salita, Vic, yung rason na election fatigue, eh hindi na nila pwedeng gamitin yun dahil parang gas-gas na yung ganong katwiran.
Mukhang hindi na uobra kaya ang pinapalutang nila ngayon, yung na-elect ng 2023, kulang ng isang taon yung kanilang termino. Pero kung babasahin daw yung desisyon ng Korte Suprema, eh sumunod doon sa 2025, pero pagkatapos ng 2025, every 3 years na yung election. Kaya lang ang problema doon, Alex, kung 2025 at every 3 years, eh magdadaos tayo ng presidential election ng 2028. Baka yun na naman ang kanilang gamitin, nakatatapos ng eleksyon, malaking gastos nga naman tuwing eleksyon. May mga ilang kongresista, Alex, na nagsasabi, isabay na lang doon sa midterm o kaya national election para tipid gastos.
Ayun. May pahayag na ba dito ang Commission on Elections sa plano ng ating mga mambabatas?
Ang Commission on Elections dito sa plano ng Kongreso, mukhang wala pa. Dahil nito lamang nakaraang araw inihain yung panukalang batas na nagbabalak na muling pagpaliban ang BSKE.
Ayun. Sige, maraming salamat sa iyo, Vic Somintac. Mata natin dyan o sa Kamara. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.